Ang video natin ngayon ay thriller movie noong twenty twenty-two na pinamagatang Fresh. Ang pangunahing tauhan ng kwento ay isang twenty-three years old na babae na nagngangalang Noah. Gusto niyang magkaroon ng kasintahan kaya sinubukan niya ang online dating app. Nakipag-date na siya sa iba't ibang mga lalaki pero wala sa kanila ang nagtagumpay. Sa isang date, nakilala niya ang isang lalaki na nagngangalang Chadwick, na hindi mabait. Sinabi pa niya kay Noah na siya ang dapat magbayad para sa kanilang hapunan. Talagang nagalit si Noah pero hindi siya nagsalita at umalis na lang. Mamaya sa gym, sinabi niya sa kanyang matalik na kaibigang si Molly ang nangyari. Iniisip ni Noah na baka mag-isa na siya habang buhay pero sinabi ni Molly sa kanya na huwag mag-alala. Sinabi niya na may tamang lalaki para sa kanya. Sa gabing iyon, pumunta si Noah sa supermarket at nakilala ang isang lalaki na nagngangalang Steve. Pareho silang mahilig sa cotton candy grapes at nagsimulang mag-usap. Talagang gusto ni Noah si Steve. Bago sila umalis sa supermarket, hiningi ni Steve ang kanyang numero. Sobrang na-excite si Noah kaya binigay niya ito agad sa kanya. Kinabukasan, sinabi niya kay Molly tungkol kay Steve. Sinabi niya na talagang gwapo at mabait ito. Maya-maya, nang pauwi na si Noah, tumawag sa kanya si Steve. Agad niyang inanyayahan si Noah sa isang date. Nagulat si Noah, pero sinabi niyang oo dahil gusto niyang magkaroon ng kasintahan. Sinabi ni Steve na siya ay isang surgeon mula sa Texas at bago lang siya sa lugar. Ibinahagi ni Noah na kakatapos lang niya sa kolehiyo at naghahanap siya ng trabaho. Natuklasan nilang pareho silang walang magulang at nag-iisa silang namumuhay. Sinabi rin ni Steve na sobrang abala siya sa trabaho, hindi siya gumagamit ng social media. Pagkatapos ng kanilang date, inimbitahan ni Noah si Steve sa kanyang apartment. Nagkaroon sila ng espesyal na oras na magkasama at kinabukasan, nagising si Noah na talagang masaya. Sobrang saya niya, kinunan niya ng larawan si Steve habang ito'y natutulog. Tapos, tinawagan niya ang kanyang matalik na kaibigang si Molly para ikwento ang kanyang kahangahangang gabi. Masaya si Molly para sa kanya, pero nagtataka ito na hindi niya makita si Steve sa internet. Habang sila'y nag-uusap, nabanggit ni Noah na nakita niya ang dating kasintahan ni Molly, si Paul, na nagtatrabaho sa isang bar. Sa sumunod na gabi, nagkita ulit sina Noah at Steve. Sinabi ni Noah kay Steve tungkol sa kanyang matalik na kaibigang si Molly, na alam ang lahat tungkol sa kanya. Pagkatapos nilang kumain, iminungkahi ni Steve na sumayaw sila. Medyo hindi sigurado si Noah, pero sa huli ay nag-enjoy siya. Nang sila'y mapagod at umupo, bigla ang tinanong ni Steve si Noah kung gusto niya bang sumama sa kanya sa isang weekend trip. Hindi niya sasabihin kung saan sila pupunta, pero pumayag si Noah dahil talagang gusto niya ito. Pagkatapos umalis ni Steve, tinawagan ni Noah si Molly para ikwento ang tungkol sa trip. Medyo nag-aalala si Molly dahil pupunta si Noah sa isang biyahe kasama si Steve, isang lalaki na hindi niya gaanong kilala.
Kinabukasan, sinabi ni Steve kay Noah na aalis sila para sa kanilang biyahe ng maaga. Sinubukan niyang mag-text kay Molly para sabihin kung saan siya, pero hindi maganda ang signal ng kanyang telepono. Mukhang malayo ang lugar sa iba pang bahagi ng bayan. Ito'y nagpaparamdam ng kaunting kakaibang pakiramdam kay Noah, pero nanatili siyang tahimik. Matapos ang ilang sandali, gumawa si Steve ng inumin at inabot ito sa kanya. Hiningi niya kay Noah na hulaan kung ano ang laman nito, pero sa sandaling uminom si Noah dito, nagsimula siyang makaramdam ng pagkahilo at nawala ng malay. Nang magising siya, natagpuan niya ang kanyang sarili na nakatali sa isang kwarto kasama si Steve. Inamin niya na binigyan niya si Noah ng sleeping potion, na nagdulot ng takot at kalituhan kay Noah. Sinabi niya sa kanya na kumakain siya ng karne ng tao at nagbebenta pa ito sa mga mayayamang tao. Sinabi niya na marami sa kanyang mga customer ang nagugustuhan ang karne ng mga batang babae. Kaya, dinadaya niya sila at isinasama sa mga date para dukutin sila. Sinabi rin niya kay Noah na gusto niyang panatilihing buhay siya hangga't maaari para manatiling sariwa ang kanyang karne habang tinatanggal niya ito ng dahan-dahan. Pagkatapos umalis ni Steve, tumawag ng tulong si Noah. Sumagot ang isang babae na nagngangalang Penny mula sa kabilang kwarto. Habang nag-uusap ang dalawang babae, nalaman nila na pareho silang ulila. Ibig sabihin, hinahanap lamang ni Steve ang mga babae na walang magulang dahil alam niyang walang maghahanap sa kanila. Samantala, nagsimulang mag-alala si Molly nang hindi siya makatanggap ng update mula sa kanyang kaibigan. Nagpadala siya ng ilang mga mensahe at sa kasamaang palad, nag-text si Steve sa kanya gamit ang telepono ni Noah. Nagpadala rin siya ng larawan ng isang magandang talon at sinabi na balak ni Noah na patayin ang kanyang telepono pansamantala. Si Molly, na kilalang kilala ang kanyang matalik na kaibigan, ay may kutob na may hindi tama. Kaya hinanap niya ang larawan ng talon sa internet para malaman kung saan ito. Sa kasamaang palad, lumalabas na ito ay isang stock photo mula sa isang random na website. Samantala, lumapit ulit si Steve kay Noah, pero ngayon ay mabait na siya. Binigyan niya si Noah ng mga bagong damit at pinayagan pa siyang maligo. Nagtatangkang tumakas si Noah nang mabait si Steve sa kanya, ngunit nahuli siya ni Steve. Dadalhin niya si Noah sa isang silid at bilang parusa, gagawa siya ng kakaibang bagay, tatanggalin niya ang puwit ni Noah. Samantala, nagsisimula ng hanapin ni Molly ang kanyang kaibigan. Unang binisita niya ang bar na pinagtatrabahuhan ni Paul, kung saan unang nag-date si Noah at si Steve. Agad na tinanong ni Molly si Paul kung may alam ba siya tungkol kay Steve. Medyo hindi sigurado si Paul dahil hindi siya dapat magbigay ng impormasyon tungkol sa mga customer nila. Ngunit sinabi ni Paul kay Molly na ang tunay na pangalan ni Steve ay Brendan Camp. Natuklasan niyang kasal ito sa isang babae na nagngangalang Ann at may dalawa silang anak. Nagpasya si Molly na bisitahin si Ann, nagpadala rin siya ng kanyang lokasyon kay Paul, sakaling kailanganin niya ng tulong. Samantala, sa loob ng bahay, nalaman ni Noah na siya lang ang kasama ni Steve.
Ito'y nagpatibay sa kanyang paniniwala na baka may pakialam talaga si Steve sa kanya. Kaya, nagpasya si Noah na gamitin ito bilang advantage. Tumigil siya sa paglaban at sinimulan niyang akitin si Steve tuwing may pagkakataon at nagpapanggap pa siyang interesado sa karne ng tao. Nakarating na si Molly sa bahay ni Ann at agad niyang sinabi na may ibang babae ang asawa nito. Nagulat si Ann sa balitang ito at inimbitahan niya si Molly na pumasok para pag-usapan ito ng mas mabuti. Ngunit biglang dumating si Steve, nagpapanggap siyang normal ang lahat at sinabing hindi niya kilala ang sinuman na nagngangalang Noah. Nagsimula nang mag-isip si Molly na baka nagkamali siya at napuntahan ang maling bahay. Ngunit bago siya umalis, nagpasya siyang tawagan ang kanyang kaibigan isa pang beses. Sa kanyang pagkabigla, ang telepono ay nagring mula sa bulsa ni Steve. Nang malaman ang lihim ni Steve, sinabi niya kay Molly na hindi siya dapat dumating. Sinubukan ni Molly na tumakas, ngunit si Anna ay sinaktan siya mula sa likuran. Bumalik siya kay Noah, binigyan siya ng bagong damit at inanyayahan siya sa hapunan. Sa ibang eksena, nakikita natin si Anna sa banyo na nagpapakita na mayroon siyang paa na prosthetic. Ito'y nagpapahiwatig na maaaring isa siya sa mga biktima ni Steve bago siya naging asawa nito. Sa hapunan, may malalim na usapan si Steve at Noah, halos parang sila'y magkasintahan. Tinanong ni Noah kung paano siya napasok sa kakaibang negosyong ito. Ibinahagi ni Steve na unang natikman niya ang karne ng tao noong siya'y eighteen years old. Nakahanap si Steve ng ibang grupo ng mga tao na may parehong kakaibang panlasa sa karne ng tao. Dahil dito, ito na ang kanyang naging negosyo. Matapos ikwento ang kanyang kwento, binigyan ni Steve si Noah ng karne ng tao na subukan ito. Nadiri siya dito, ngunit para ipagpatuloy ang kanyang pagpapanggap, kinain niya ito at nagkunwaring masaya. Samantala, si Paul, na matagal nang hindi nakakarinig mula kay Molly, nagsimulang mag-alala at nagsimulang maghanap sa kanya. Sa susunod na eksena, inanyayahan muli ni Steve si Noah na kumain ng hapunan. Mukhang nakuha na ni Noah ang tiwala ni Steve, na malinaw nang ibinigay niya sa kanya ang isang magandang rosas na damit. Mamaya, sa hapunan, habang kumakain si Noah ng karne ng tao, sinabi ni Steve na galing ito kay Melissa. Marahil iniisip niya na matatakot si Noah, ngunit hindi niya ito pinahalata. Pagkatapos nilang kumain, ipinakita ni Steve kay Noah ang isang lihim na lugar na puno ng mga bagay mula sa mga taong kinidnap niya, na nagpapakita na marami na siyang nasaktang mga babae noon. Bigla, nakita ni Noah ang telepono ni Molly sa sulok. Napagtanto niya na ang kanyang matalik na kaibigan na si Molly ay pumunta para hanapin siya, ngunit siya ay nahuli ni Steve. Talagang galit si Noah at nagpasya siyang kailangan niyang magdesisyon agad. Alam niya na maaaring maging masama si Steve anumang oras, kaya kailangan niyang kumilos ng mabilis. Kaya, matapang niyang hiningi kay Steve na sumayaw sila. Sa kanyang pagkabigla, sinabi niya na oo at pagkatapos nilang sumayaw ay dinaya niya si Steve na pumunta sa kanyang kwarto, sinasabi niyang gusto niyang pasayahin siya.
Ngunit sa halip na pasayahin siya, kinagat niya ito ng malakas. Pagkatapos, mabilis na kinuha ni Noah ang mga susi at tumakbo palayo, iniwan si Steve na nagdurusa sa sakit. Mabilis na pumunta si Noah sa kwarto kung saan nakakulong ang ibang babae. Tinulungan ni Noah silang makalaya at sinubukan nilang lahat na tumakas. Ngunit bigla na lang dumating si Steve at sinubukang pigilan sila. Kahit na nasaktan si Steve at mas marami sila, masyado pa rin siyang malakas. Kinuha ng mga babae ang telepono ni Molly at tumakbo palayo. Pagkatapos, lumitaw muli si Steve, ngayon ay may dala na siyang baril. Sa parehong oras, dumating si Paul sa labas ng bahay. Sinundan niya ang G P S sa telepono ni Molly pero nang marinig niya ang tunog ng mga putok ng baril, nagsimula siyang mag-drive palayo. Kaya, nagpasya silang labanan si Steve, mabilis silang gumawa ng plano at tumakbo sa iba't ibang direksyon para malito si Steve. Nang subukan ni Steve na atakihin ang isa sa kanila, nagtulungan ang tatlong babae at pinigilan siya. Kinuha ni Noah ang kanyang baril at tuluyan siyang pinatay. Maya-maya, dumating si Ann sa lugar na hinahanap ang kanyang asawa. Nang makita niya itong nakahiga sa lupa, talagang nagalit siya at sumugod kay Noah. Nagsimula ang dalawang babae na maglaban at mukhang nananalo si Ann. Ngunit sa tamang panahon, dumating si Molly at sinaktan niya si Ann gamit ang isang pala ng paulit-ulit hanggang sa mamatay na si Ann. Pagkatapos, nakatanggap si Noah ng text mula kay Chadwick. Tinatanong niya kung gising pa siya at inaakit siya sa isang date. Dito na rin nagtatapos ang movie na Fresh. Maraming sasalamat sa panunood.